Sulit naman yung ano natin, yung pagod.
Kami yun. Hawakan mo na.
Ako pa talaga mag-aawak.
Papunta yan doon.
Ah, saan ako?
Dito saan? Okay lang yan.
<laughs> Nagpipicture tayo mga itsura natin mga mukhang bagong gising.
<laughs> Pero itsura natin. No. Ano ba yun? Nag-anak kasi si Melissa eh. Naglupatin parang <laughs> Nemi, halika Nemi.
May pila.
Hawakan mo to, Nemi.
Ayoko na ako niyan.
Sige na, Nems.
Wala nga alam.
Kaya na ni Sir Arnold.
Dito tayo sa harapan, no? Sa harapan tayo.
Kaya nga. Bagising na ako.
Nakakaya naman, pipicture sila, hindi tayo.
Tutulog lang ako nasa Ilocos na.
Ako na lang, ma'am. Okay.
Aray.
Ay, ayoko na.
Sabi na lang kayo sa kanya.
Dito na kami sa Ilocos.
Sige ma'am, after po nila kayo naman po. Asan na iba?
Ayun pala yung driver natin.
Ayun.
Ayun pala si Kuya.
Asan na iba, ma'am?
Natulog lang kami, Kuya. Natulog.
Ma'am, tayo na po natin iba para sa
Hawakan mo. Pahawak ka na muna. Patry ko lang yung camera.
Nalubog pa.
May sasakyan.
Asan si Arnold? Asan si Arnold? Ay, okay na si Arnold. Arnold! Arnold, tingnan mo ako.
Hindi, ganyan mo lang. Okay lang yan.
Yung bagong gising ay pag-aaway ka.
Ano ba yan?
Okay na, <laughs> natawa lang ako. Yung bagong gising ka na pag-awakin ka ng 360.
Nire-record lang natin yung ano.
Ay, tara na. Ay, hindi sila muna. Sige kayo muna.
Mula po kasi rito hanggang sa destination natin, 20 minutes na lang.
Gigil-gigil na sila.
Kaya bumili ko.
Asan na si Melissa?
Ay, ano ba yung private trip?
Eh, gusto ko nga <laughs>
Yan, ginusto mo yan ah.
Si Arnold. Nagmag-picture ako noon eh. Pero nasa tara na lang tayo mag-picture.
Sige, picture ka na.
Hindi kami.
Galing na yung cellphone sa gigising na. Ako nga kanina pa eh.
Ayan na.
Ano ganyan?
<laughs> Giselle. Yan, nagkakagising mo lang, hawakan mo tripod.
Hindi. Ano yan? Ang may?
Ewan ko ba dito kay Arnold?
Grabe, ang lamig. Malamig dire. Hindi, malamig.
Kaya mo yung tripod.
Okay po. 1, 2, 3. Isa pa po.
May pa.
Ayan. Wala pa, malayo pa siya.
Malayo pa. Tayo natin doon.
1, 2, 3.
Gusto ko yan.
Ah,
Princess!
okay po yan, ma'am. Game. 1, 2, 3.
Hindi ko pala.
Ay, sa inyo na, ma'am, yung walang time. Paglagpas po niya.
Princess, nandiyan ka pala! Walang <laughs>
Ay, ang ganda ng damit.
Yes, sir.
Nagbihis ka pa, malandi ka lang. <laughs>
Sino?
Uy, bilis na!
Princess!
Alo, ang laki ng ano eh, basi!
May truck mo Medyo malaki yung bus, ha?
Wait lang! Grabe yung bus. Bus yan. Yan truck mo ako na yan.
Ayun yung truck, oh!
Di ba, picture mo ako.
Ganda, ganda.
Puta ka, hawak ko yung tripod eh. Hindi nga makapicture sa sarili ko eh.
Ayun yung truck!
Hindi ko makapicture sa sarili ko eh, Leslie.
Bigay mo kay Leslie, kay Leslie, kay Leslie.
Baka mo daw yan.
Ako, picture mo muna ako.
Oh, alam mo.
Gumagana na ba to?
Picture mo ako ah.
Ay, si Princess! Akin na si Princess!
Okay, ma'am, po lahat.
Picture na lang eh.
1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Walang gagalaw.
Nagagalaw daw. Ba't kayo gumalaw?
Walang hihinga. Bawal huminga.
Wala, sir.
Ay, wala. Tama na, Princess! Pinaghuhubad! Papaya, papaya.
1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, and 3.
Picture mo muna kasama ni ano, ni Princess. Bigay mo sa kanya.
Hoy! <laughs> Gumagana na ba to?
Oh, gumagana yan. Kanina pa.
Hello vlog, welcome to my guys.
Naman sa'yo yung
Mel, bilisan mo na, Mel!
We're here at Ilocos.
Gaga, nagbo-blur yung cellphone. Ayusin mo lang.
Ano?
Nagbo-blur. Sa cellphone mo na lang.
Parang kanina.
Nagbo-blur na nga.
Oh, hi, hi.
Parang
Say hi.
Walang record.
pinapakal lang yung 1, 2.
Ha?
Hindi na ko ano, sir?
Pero ano yung
Ah,
Naman sir.
Sobra, grabe. Parang feeling ko ano.
naka-hold ba?
No, galing ng cellphone.
Ako naman sir. Oo, nakagulo ka ng Point 6 mo parang
Diba? Lalaki at babae, hindi yan sila magsasama. Pag lalaki at babae,
Ma'am Rose, isa pa. Hindi nakuhanan.
kasi mag-romance na yan.
Taba ng manok, oh.
<laughs> Meron yung ano ah.
Pero pag lalaki to pero kung lalaki to lalaki, mag-aaway yan.
Ma'am Rose, di nakuhanan.
Ano, lalaki din meron din. Pagka, parang pagkasama na talaga sila sa ano.
Alis na muna.
Oh, oo, pero kung ano, ganito na lang.
Wala na, Mel. You delete ko yung picture mo.
Hindi yan nag-aaway.
Hindi mo inaayos yung picture.
Picture.
Bakit ka? Ano picture sa gitna? Isa pa daw, bro.
Eh, mga sasakyan.
Okay na?
Di nakuhanan.
Diba, pinilit-pilit ko na lang.
Hindi nakuha na.
Oo, di nakuha. Kailangan po na
Bebe, dito ka.
Ito lang ako. Ah, sige.
balik, balik, balik.
Okay na po again.
Ito ka.
1, 2, 3.
Hold nyo lang kuya. Hold nyo lang para mag-focus.
Parang, diinan mo lang daw ya.
Hold nyo lang, oo.
Diinan mo.
Hayaan nyo lang mag-ano, focus.
1, 2, 3. Ma'am, dali lang po ha. Ganyan lang, walang gagalaw.
Walang gagalaw.
Ay, si Princess.
Pulis to.
1, 2, 3. Pa po.
Ay, sorry, B.
1, 2, 3.
Princess, pagod na yung ano mo.
Mel!
Alis muna kayo, guys.
Ano? Bisa mapani. Hindi naman sila si Melissa.
Bakit?
Ano ewan ko.
Bakit? Anyari?
Umalis na agad eh.
Anyari?
1.
1,
Ano na? Ano na?
Kaya
Uy, yung manok. Baka pinawala to, oh.
Bisa mo, 1, 2, 3. Mamaya.
Ako din, ako din, ako din. Oo, hindi na ako Galing talaga ni Will eh.
Bye, guys!
Palo.
Picture muna ako.
Ah, sige. <laughs> Natatawa ako dito sa ano natin. <laughs>
Welcome to my guys ka muna.
Okay na yan eh.
Dali na.
Post na natin.
Suyo nga, isa.
Okay na.
Ano?
Post na natin mamaya.
Tara na? Bilisan mo lang.
Kapal ng jacket.
Yan, dito ka. Takpan mo yung ilaw. Akin na. Pero ako na. Ako siya. Isa pa.
Kailan
One. Ako din ah.
Lamang kayo.
Uy, takpan mo ilaw.
Okay na.
Stop natin. Naka-play ba siya? Patingin nga ako nun kapag nag-aano siya.
Naka 10 minutes agad. Ang bilis.